So guys, morning. Kasibak na ako. <laughs> Hindi ko na naumpisan. So, on live ako ngayon mga idol. So, happy viewer sa mga manonood natin. So, ayan. Sir Ewan. Hi ka na sa ninong mo. Hello ninong. Kamo. Good morning. Kamo. So, watching na yun si Sir Eman. So, good morning mga idol. Dito na naman kami ni Isay. Titignan niya yung saging. Hindi makita yung saging? Ayan. So, good morning mga idol. So, for today's video, magtatanim tayo mamayang hapon. So, today is morning pa lang. So, yan. So, dito si Isay, naglalaro. Nasuyod na ng tatay ko yung, ano, yun yung ginamit. Sinuyod niya na. So, para mamaya, dadayo. Lalagay niya na ng taniman. So, yan. Pogbog. <laughs> Nasuyod na niya. So, nasuyod na. So, mamaya, Isay, dito ka. Maglalagay ng ano, taniman ng kamatis. <laughs> Yan, <laughs> Ha? A bird. So, may bird mga idol, nakikita ni Isay. So, kita ba dyan? <laughs> May bird? Asan yung bird anak? Ah, bird. May bird. La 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 la. So, Happy New Year everyone! Happy New Year! Come on. So, asa na nga ako? Oh, magtatanim kami mamaya ng kamatis. So, lalagyan ng ano yan. Parang, basta taniman yung dayos tawag nila. Parang pila-pilapil yan.
12 seconds later.
One eternity later.
Sound check. Hey, hey, sound check. Test, mic one. Hello. Hey, you raise me up to one stormy sea.
Meanwhile.
Wow! Ang lakas ng hangin. Hi ka na, Isay. Hi, mga idol! Happy New Year! Come on. So, today is December 31, mga idol. Malakas yung hangin dito sa amin. Oh, Happy New Year ka na. May kinakain kasi si Isay eh. So, yan. So, maraming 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 salamat mga idol at patuloy kayong nanonood sa mga vlogs namin ni Isay. At sana sa susunod na taon, patuloy pa rin kayo manood sa mga vlogs namin. Hi ka na, Isay.
Hello! Yan! So, meron po kasing nag-aararo dun sa bukid. So, sana nakikita nyo, medyo malayo. Pero, yan. Pinapanood kasi namin yung mga ibon. Ayan, tuwang-tuwa kasi si Isay, nakikita niyo yung mga ibon, mga idol. Asan yung mga ibon, anak? Turo mo nga. Oh, yun daw. Oh, nakikita niya. So, kung nakikita niyo yung mga idol, yun. So, malabo dito kasi sa GoPro. Pero pag nakita niyo sa personal, yan, daming ibon. May kalapati, tapos yung, uy. So, yan. Tapos may nag-aararo. So, yan. Dito kami sa bukid, mga idol. Kagigising lang kasi ni Isay, mga idol. So, yan. Tapos, yan, yung tanim ng tatay namin na, ano ito? Ang tag diyan, mais. Oh, yan, ano sila. Tumagilid sila kasi ang lakas ng ulan po kahapon. So, yun. Tapos ang lakas pa ng hangin ngayon. Tapos nagpapararo yung tatay ko, oh. Yun, nagpapararo siya, oh. Kasi magtatanim siya ng ano. Di ba nakita niyo na pinakita ko sa vlog ko na meron siyang punlang ano, punla na palay. So, yan. Di ba? Yan, yung palay ang itatanim niya dyan. So, yan. Yan mga idol. Ang sarap ng hangin dito sa amin. Wala kang tsinelas, anak. Ang sarap ng hangin dito sa amin, oh. Ang lakas, ang lamig. Parang ano, lalo pag umaga mga idol, ang lamig-lamig dito sa amin. Babalik na tayo doon. So, babalik na kami doon mga idol. So, babay na muna. So, hanggang mamaya. O, i-timelapse na lang natin yung ano, yung nag-aararo. So, panoorin nyo yung nag-aararo mga idol. Now, in 3, <laughs> in 3, 2, 1!
I'm holding on for you to come around. I've waited for so long, I've run aground. I feel I'm burning up inside. Oh, hear me crying. I feel like everyone's alive when I am dying. 'Cause you are all I need. The reason I breathe.
The reason I breathe. Holding out for dear life, oh, without the pain and all the strife. Oh, I know that you can make me sane. Stop me crying. I know that you will keep me safe, safe from dying. 'Cause you are all I need. The reason I breathe.
12 seconds later.
Oh, game, game. Hello mga idol! So mga idol, na pagtanim na yapang ng kamatis. So, ayan na mga idol. Ayan, may tanim na siya, oh. Ayan. So, ayan. So, may tanim na siya mga idol. Ayan, oh. Natamnan na. Bye-bye na. Wala na. So, ayan yung mga punla mga idol, oh. Di ba? Oh, ililipat yan doon. Oh. Ayan, may tanim na siya, oh. Ayan naman si Isay, oh. Ang kulit-kulit. <laughs> Sige, malaglag ka dyan. <laughs> Ah, malaglag ka dyan. Malaglag ka. Oh. <laughs> Oo, matapakan mo yung... Oo, nalaglag ka na! <laughs> Oo, may tanim yan, oh. Gagalit si papa mo. Wag, wag, wag. Wag, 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 wag. Ala, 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 ala. Ala, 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 ala. <laughs> Saan? Oh, bakit? Ano gagawin doon? Takbo dyan. Eh.
The next day.
So, good morning mga idol. Today is January 1, first day of the year, 2021. Happy New Year's. Happy New Year. Happy New Year's. <laughs> Ba't may S? So, yun mga idol. Hindi na ako nakapag-vlog kahapon ng hapon hanggang nung gabi na. Kasi medyo busy na rin. Dito lang kami naman kami sa bahay. Wala rin ng bisita. Eh, kami-kami lang din naman. Okay. So, naka-home quarantine kasi ako mga idol. Pero lalabas-labas lang. Dito lang din naman ako sa ano namin, sa lupa. Dito sa paligid, sa likod lang ng bahay, ganun. So, yun mga idol. 2021. Maraming maraming salamat nga pala mga idol. Kasi, Sinubaybayan ninyo yung mga vlogs ko nung 2020. So for today, for this year 2021, mas marami pa kayong aasahan na mga videos na syempre mga adventure ko kung lalabas ako or mga kung saan saan ako pupunta. I hope na makapag-travel tayo outside the Tarlac and siguro pwedeng sa Nueva Ecija or Pangasinan makapag travel vlog ako. So yun nga mga idol, maraming maraming salamat talaga sa walang sawa ninyong panonood ng mga vlogs ko. Oh, di ba? 6 months lang na-monetize na tayo mga idol. Dahil sa tulong ninyo yon, walang sawang suporta ninyo. Dahil kahit 1,000 plus pa lang naman tayo sa 1,200, so 1,200, di ba? Akala ko nun by June 2021 ko pa ma-reach talaga yung ano, yung monetization ni YouTube. So, yun. Thankful ako kasi mas maaga nating nakuha yung 1,000 subscriber. Pasalamat ko sa mga plantitos. Eh, lahat, lahat, lahat kayo mga idol. Maraming maraming salamat sa inyo sa walang sawa ninyong suporta. So, ayan mga idol, maraming maraming salamat talaga. So, 2020 is maraming nangyari talaga. Maraming nangyari sa buong mundo. Grabe yung nangyari sa buong mundo. Pero at least 2021 na, morning na eh. So, sana magbago na ang ikot ng mundo. <laughs> Alangan naman babalik-baliktad, gano'n, gagano'n, babalik. <laughs> Hindi naman. Kumbaga, magbabago yung ano, sitwasyon. Kumbaga, may gamot na sa pandemya o sa COVID-19, di ba? So, marami pa rin kasing mga nagsasuffer or nasa quarantine or nasa quarantine ng government, kumbaga, or nasa hospital, nagpapagaling. So, pagdasal natin mga idol na sana mawala na yung COVID-19, magkaroon na ng gamot, okay, malunasan na, maging maayos ng pamamalakad ng gobyerno natin, di ba? Para maging happy-happy na tayo. Kaya kahit may ganyan, pero chill pa rin tayo mga idol. Enjoy life lang natin mga idol. Yun lagi kong sinasabi, enjoy lang natin ang buhay natin kasi ang buhay ay napakaganda. Ang sarap mabuhay ng walang problema, di ba? Chill-chill lang tayo mga idol. So, life is good. Enjoy life and God bless. Yun lagi kong sinasabi. And bahala si Lord gumabay sa atin sa araw-araw. Yun. Thank you and asahan nyo this 2021 mga idol. Marami pa tayo pupuntahan. Pangako ko yan. <laughs> Sana payagan ako ni Missy. <laughs> Di ba? Ayan. Yun, yung lagi kong sinasabi. Life, enjoy life mga idol.